Wikang Filipino. Ako ay Pilipino. Pilipinas ang bansa ko. Filipino ang wika ko. Natatanging wika sa mundo. Wika kong Filipino. Pamana ng mga ninuno. Pundasyon ng pagkatao. Gamitin sa tama't may respeto. Mula nung ako'y isilang, wikang Filipino aking kinagisnan. Sinasanay sa aming tahanan, magsalita ng may karangalan. Saan man ako magtungo, wikang Filipino ang gagamitin ko. Sa paaralan o sa paglalaro, wikang Filipino ang sasambitin ko. Sa pagdadasal gagamitin ko, sa awit at tula gagamitin ko. Pagmamahal sa kapwa, ipadadama ko gamit ang wikang Filipino. Mabuhay ang wikang Filipino! Mula Aparri hanggang Jolo. Wikang Filipino, wikang totoo. Tinig ng bayan, tinig ng puso.